Ito na yung part 4, guys. Pasensya na kayo ulit. Nga pala, di ko nga pala nabanggit yung nangyari. Yung nakatira ako sa, ano, sa doon sa malapit sa palengke, yung sa pwesto pa, hindi pa kami pinapaalis. Tuwing gumagawa siya ng milagro, pag sinabi ko na wag ka nang umuwi dito, wag ka nang pumasok, wala talaga magawa. Sa labas lang talaga siya kasi nga, syempre, hindi naman siya pwedeng magwala-wala doon sa pinto kasi nandyan yung ano, matapang yung may-ari. Ano, masilan yung may-ari, bawal yung ano, bawal yung ganyan na maingay. At saka bahay nila yun, alangan naman sisirain nila. Tsaka bakal yun, hindi din kaya niya sirain. Kaya yun lang ang kagandahan doon, nung nakatira kami doon, nawala na yung nervyos ko. Kasi pag sinabi ko huwag kang pumasok kasi ganun nga, gusto ko na makipaghiwalay. Wala talaga siya magawa kundi sa labas lang. Uwi siya ulit sa doon sa kapatid niya. Kasi nga, hindi na niya pwedeng magpilitin ako na pumasok kasi nga, bakal yung ano eh, hindi niya din pwedeng sirain yun. Dahil malalagot siya sa may-ari. Yun nga. Noong napagdesisyonan may-ari na aalis na kami dahil nga may titira na dahil nakasanla nga, doon ko napag-isip-isip. Medyo nalungkot din ako kasi syempre napamahal na din sa amin yung pwesto. 3 years din kami doon nakatira at nagtitinda kami. Medyo nalungkot ako na tinatanggap ko na rin na siguro doon na lang talaga ako sa lote ko na hindi na ako mag-upa. Isa pa, kung sakali mang, yun ang naisip ko, kung sakali mang babalik ako doon sa lote ko na ano, yung lote ko na may kubo-kubo, hindi ko na siguro tatanggapin yung lalaki. Hindi na kasi pag naumpisa na naman natanggap, baka ano na mamaya may mahuli na naman ako na milagro. Kaya gulo na naman. Kaya mas mainam pang wag na lang tanggapin. Wag na lang talaga papuntahin, ganon. Kaya nung nakalipat na kami dito, kubo pa lang to, maliit. Tapos madilim pa nga eh kasi wala pa kami gaanong ano, ilaw. Malayo pa lang ako kasi galing nga ako sa nagmanicure. Minsan alas 6 na ako dumarating, yung paano na ang dilim. Natatanaw ko na yan siya, natatanaw ko na yung kinakasama ko. Ano, magbibitbit ng ano, ng mga gamit. Ang mga ano, yung mga damit niya, mga damit. Dahil dito daw siya titira. Ang sagot ko naman, wag na para ano pa.
Para ano pa, para ano may mahuli, pag mahuli, para may mahuli na naman ako. Tama lang yung wag na tayong magsama para wala na talaga akong mahuli. Wala na daw, wala. Wala na daw talagang mahuli, nagbabago na. Puro ganyan, puro na lang salita magbago. Because sagot ko nang pinandigan ko talaga, sabi ko, wag na, noon pa yung sinabi mo magbago eh. Tapos pag tinanggap kita, ilang buwan na naman, araw, may mahuli na, may malaman na naman akong sekreto. Ano na naman kayong sekreto ang mahuhuli ko tuwing tinanggap kita? Pag tinanggap kita ngayon, ano na naman kayong sekreto ang matutuklasan ko pag tinanggap kita? Kaya mas mainam pang wag na lang kita tanggapin para lubos-lubos na talaga na hindi, wala na ako malaman ng sekreto. Kaya pagod na pagod na ako yung ano, yung basta, ang hirap kaya masama ang loob mo, ganyan. Parang di ka makatulog. Tapos, kaya wala siyang magawa pag sinabi ko na ano, pag sinabi ko na wag na siyang tumuloy dito. Pero lagi niyang sinasabi sa akin nung time na yun na mahal daw niya ako, kami pa rin daw. Kahit daw doon siya sa kapatid niya, kami pa rin daw. Sabi ko, hiwalay na tayo, ah, di ba doon? Dahil doon ka na nakatira, di ba? Bakit ka pupunta dito? Oo. Hindi, wala daw naghiwalay, kami pa rin daw. Lagi niyang pinapatanim sa akin na hiwala, na hindi daw kami hiwalay. Magkaiba lang daw ang tirahan namin. Kasi ayaw ko daw tumira siya dito. Sabi ko, ayaw ko na kasi dahil nahiya na ako sa mga kapitbahay. Maririnig na naman tayo na nag-aaway. Hindi ko naman din kayang kimkimin na lang sama ng loob tuwing may mahuli ako na ano, na di maganda. Magkasakit ka naman sa puso kung ano, lagi na lang ganyan, puro sama ng loob. Matagal na rin ako nagkikimkim ng sama ng loob. Talaga. Kasi hindi ko naman maisumbat-sumbat sa kanya yung ibang mga ginagawa niya. Kasi alam ko naman, itatanggi lang. Kaya, pero sige pa rin siyang punta dito. Kahit na hiwalay kami ng tirahan, kasi doon na nga siya nakatira sa ibang lugar, pupunta-punta pa rin siya dito sa amin. Katuwiran, dinadalaw ang anak. Tapos habang sa kakapunta-punta niya dito, ayan, magkakasundo na naman, para na namang ano, para na namang walang nangyari, parang ganon. Ang gulo ng pag ano namin, parang hindi talaga matulog-tulugan. Hindi na nga kami nagsama, pero sige pa rin siyang punta dito, panay, panay pahiwatig na kami pa rin. Parang normal lang, aalis, kikis, bago umalis, kikis, ganyan. Pero ang pinagtataka ko, Bakit siya naka ano ng ganyan, ng ganyan. Ang tagal-tagal ng panahon siging ano, siging balik-balik dito na imposible namang walang ano, walang babae, ganyan na isip ko. Nagbago na daw, nagbago na daw talaga siya. Pero imposible naman. Nagloko ka nung nagsama kami, tapos ngayon na hindi na tayo nagsama, baliktad pala. Matino ka pala kapag ano, kapag hindi tayo nagsama, sabi kong ganyan. Kaya mas maigi na lang talaga, wag tayo man na magbalikan kasi tuwing ano, tuwing nagbabalikan tayo, manahuli ako. O ngayon, matino ka na, wala ka ng babae. Kaya yon, pinaniwala niya ako na wala talaga siyang babae. Pero doon pa rin siya nakatira sa ibang lugar. Lagi niya akong pinahiwatig na ano, pinaparamdam na mahal ako. Maramdaman naman natin eh, na ano, na mahal tayo ng lalaki. Kasi hindi yan magtsatsaga kung ano, kung hindi ka mahal. Kaso nga lang, hindi talaga maiwasan yung sama ng loob mo tuwing maalala mo yung magulo ang ano mo, yung sitwasyon. Kaya yung time na yun na lumipas ng ilang buwan, palagi niya akong ano, palagi niya akong chinat-chat na doon daw matulog sa boarding house niya. Kaya mas lalo akong naniwala na mahal niya ako at wala siyang babae kasi pinapatunayan niya na wala siyang babae. Sinama niya ako sa boarding house niya. Palagi niya akong sinusundo dito sa bahay. Dito kami nakatira noon. Palagi niya akong sinusundo. Iniiwan ko pa yung dalawang anak ko dito. Dito sila lang dalawa matulog. Ano, sumama daw ako sa boarding house. Lagi niya akong sinasama sa boarding house. Kaya, syempre, di maiwasan yun na ano, isipin mo talagang kayo, kayo pa rin kasi ano pa rin naman siya sa akin. Sabi ko, naniwala talaga ako na nagbago na, guys. Kasi wala naman akong na anong babae. Tsaka, iniisip ko, kung may babae siya, bakit niya ako isasama sa ano, sa boarding house niya? Doon ako pinapatulog. Tapos hinahatid na lang ako pag umaga dito. Kaya, naniwala na naman akong tanga. Ang pakatanga ko talaga, guys. Siguro nga, magaling lang siguro talaga siya mambola, mag-artista na parang totoo. Na mahal na mahal ako. Kesyo ganon, wala daw siyang ibang babae, ako pa rin daw, kami pa rin daw. Kaya, magiging tanga ka talaga. Oh, ikaw namang tanga, ano, maniwala na naman. Dahil wala daw ano, wala daw siyang babae. Di, tinanggap ko na naman siya. Maging kami na naman noong time na yun para kami mag-boyfriend.
Pero dahil nga may anak kami, mag-asawa pa rin ang feeling namin. Kaya hindi maiwasan yung ano, may mangyari, ganon-ganon. Dahil syempre mag-asawa, ganon. Ang pagkaiba lang talaga, iba ang tirahan niya. Kaya nagpara kami nagbalikan na para mag-boyfriend lang. Hindi siya nakatira dito, sinusundo lang ako. Doon pinapatulog, tapos umaga hinahatid. Kaya ganon. Kaya okay, okay na naman kasi naniwala namang tanga. Naniwala na naman akong tanga na wala siyang babae. Paniwalang paniwala naman ako na nagbago na. Iniisip, nag-alala, binibiro ko pa nga na baka naman wala ng babae, bakla naman eh. Pero biro lang yon. Pero wala naman talaga akong nahuli tuwing punta. Tuwing doon ako, kaya naniwala naman akong tanga. At ito na ang part 4. Kaya mamaya naman ang susunod na video, guys. Kaya